Sige, nakabidyo ka. Nakabidyo ka, sige. Sige, nakabidyo ka. Morning po. Sige, nakabidyo ka. <laughs> Bibidyoan kita. Aso niyo po? Oh. Bati tayo ah, bati. Bati tayo, bati. Ang ganda. Mas maganda yung view dito. Another day, another hike. So, pumunta tayo ng Balagbag ngayon. Mount Balagbag. Ano tayo sa Likaw-Likaw. Magalaw yung sombrero ko ah. Road runner pala tayong sombrero ngayon. Okay, nakabidyo ka. So, di pa talaga yung jump off. Meron pa yung sa barangay. Siguro mga more or less 1 kilometer mo pa mula sa dinadaanan natin. Sarap tumakbo dito kasi sa part na to flat. Pero pagdating doon sa may bandang unahan, ahon na naman. Kaya sulitin natin to. Ang hirap dumaan dito pag umuulan. Putik yan oh. Naalala ko dati pandemic. Itong part na to kinukuhanan to ng tubig. Wala na siya. Sayang. Andito rin pala yung 88 Falls dito sa baba. Napuntahan na rin natin yan 2 years ago. Summer din yun eh. Na-expect natin na konti na rin siguro yung tubig dun. Kasi konti yung ulan. Altitude check. 345 meters above sea level. Ah, daming kuliglig kung naririnig nyo. Wala na sa Manila yun.
Ka doon magkakamp din.
Camp.
Oo.
Okay. Ano pangalan mo kuya?
Kuya Bebe.
Kuya. Kuya Bebe.
Oo. Pag mayroon nagtatanong sa inyo lahat dyan, sa'yo, sabihin mo lang, ah, tropa ko yan si Kuya Bebe, matagal na.
Yun, may kasa.
Eh, umakyat nakisabay ako, mga ganun.
Okay.
Wala kang.
Yun. Makalibre tayo sa barangay ngayon.
At saka higit doon, di ba doon sa ano, Balagbag, may binabayaran doon, 100 isang tao.
Oo. Yun nga eh.
Sa susunod, pag mayroon kang mga tropa, ah, pupunta lang kami kay Kuya Bebe. Ah, wala kayong ba?
Yung may ano kayo dun, di ba? May parang resort?
Kaya ano yung pistan lang yun ni Utol doon, yung campsite doon, kung nakarating ka na doon sa amin.
Yun, salamat sa'yo kuya. Nakalibre tayo ng entrance. So sinabay tayo ng lokal dito para makalibre ng tour guide fee. <laughs> Tsaka ng entrance fee. Ito yung Black Rock Resort Camping Farm. Sa kabila yung Queen Bee. Napuntahan na rin natin yung dalawa. Gusto nyo na medyo peaceful, no, kayo sa Black Rock. Ito kasing Queen Bee, maganda naman yung pool niya. Kaso maraming maiingay na pumunta tayo. Ito, Kuya Doming's Farm. May pool din dun ha. Ito, Threesome Camping Farm. Ito yun yung pinakamaganda sa lahat ng overlooking dito na nakita ko eh. Kakatay doon yung mamaya. Pag-check ko dun sa page nila last time, may bago silang pool. Check din natin mamaya. Meron na ginagawa dito. Ano overlooking dyan oh. May mangga pa. Ang presko rin dito.
Tangina.
<laughs> Gulat din ako eh. Oh, sa kay Ernie. Meron silang resort dito. Check natin.
Oo, nagpapabakod nga ako.
Oh, pinapaganda mo to.
Ito, papatabtab ko pa to. Eh ba kung papasok yung dalawa ngayon? Pag papasok yung dalawa ngayon, mamayang hapon pa ako makakauwi. Mga alas 4.
Sabay ako sa'yo kung sakali.
Oo.
Isa.
Oo.
Ikaw lang na isabay?
Oo, isa lang ako. Ah, ito yung isa.
Oo, wala pong tubig.
Ilang feet to kuya?
Ha?
Ilang feet?
5 feet yata yan.
Ayos to.
Yan, lampas mo yan.
<laughs>
Mga liig mo.
May camping ano rin dito?
Ha?
Camping.
Ah, tent?
Oo.
Oo, yan oh. Yan.
May pinaparenta ka rin tent.
Meron.
Magkano parenta nun?
Ewan ko doon sa bantay.
Bantay.
Ito may beach nga dito, maganda oh. Ano to pinantay mo rin no?
Lahat yan, pinantayan.
Ayos.
Paggabi, patong ako niya, kita na yun. Hindi mo.
Ah, sa house nito bay?
Ha?
Ah, sa house nito.
Wala, ano kasi ang tubig mahina.
Ah, di na inano.
Dito ang tubig lamang puno.
Ah, inaano mo lang. Itimba mo lang.
Timba ko lang yan. Iwan ko lang. Iwan ko lang.
Meron pala dito sa taas eh.
Yan, dyan.
Pwede ba matulog dito?
Pwede.
Hindi naman, ano lang yan. Diyan yung panawan lang.
Ah, tanaw. Oo nga no. Eh, kita ko dun sa ano.
Sa gabi, ganda dito eh. <laughs> Kaya pagkagabi, ay may gagawin pa akong isa eh.
Saan ganito din?
Oh, ganyan po dyan.
Oo. Bahay sa ilalim, tapos sa taas. Ano?
Dito sa part na to, may entrance pa rin dyan hanggang pataas kasi private. Private na to. 100 pesos din. Pero since kasama si Kabebe, <laughs> nakalibre tayo. Yung kapatagan na yan, ano yan? Yan yung Makati tsaka Taguig. Maganda ito pag gabi. Kasi may kita mo yung city lights. Lalo na may mga resort dito na ano, mataas yung elevation, na mas mataas pa sa mga puno. Kaya <sighs> hiningal ako. <laughs> Hiningal ako. <laughs> Wait lang. Ay!
Nangihingi ng pagkain.
Ano yung iba? Takot ako baka kagatin ako eh.
Hindi naman po.
<laughs> Ay, hindi. Nanuntok lang. Dito sa part na to, Balagbag na to. Sa mga huling akit natin. Pag yung weather medyo gloomy, tsaka mulan ng kinagabihan. Sa part na ito ma-fog. Kaso this time, dahil summer, wala. Ano lang siya, may clearing.
Ano tayo sa nagsakang daan. Ito yung dating tindahan, wala na pala. Okay, so dito yung pumunta ng peak ng Balagbag. Dito meron ding isa pang pwede puntahan. Pero wala ito ng Mount Oro eh. Pag niretso natin yan. Pero mamaya, check natin dyan, may hiningal pa rin ako. <laughs> May isang site dyan. May magandang view. Check natin ng ganitong weather. May clearing. Pero dito muna tayo sa ano, tuktok ng Balagbag. Medyo mahirap din pala i-bike to. Kasi dun sa part na yun, diyan, paglagpas ng tindahan, tandaan ko, pag maputik, tas nagdala tayo ng bike. O, nagdala tayo ng bike noong 2021. Kinain lahat ng gulong natin yung putik. Kaya kung gusto nyo i-hike to, advice ko na huwag na muna kayo magdala ng bike. Or kung magbabike man kayo, huwag maulan. Madulas yung daan. Tsaka kinakain talaga ng gulong yung putik. Wait lang. Parang mas lalong naging batuhan to. Alala ko tuloy yung ano, Mount Tapulao. Nakabasag ng tuhod umakyat doon. Kaya kung aakyat kayo doon, handaan nyo na yung mga paa tsaka tuhod nyo. Dahil sobrang tarik. Tas mabato pa. Halos 400 meters na yung inakyat natin. Nasa 700 meters above sea level na tayo ngayon. Ako nasa 800 meters to eh. Above sea level yung tuktok. Hindi ko maalala. Check na natin mamaya. Sige, nakabidyo ka. Nakabidyo ka. Sige. Sige, nakabidyo ka. Morning po. Sige, nakabidyo ka. <laughs> Bibidyoan kita. Aso niyo po? Oh. Bati tayo ah, bati. Bati tayo, bati. Eh po.
May mga kampo rin pala ng ano dito, ng militar. Kasi may mga cases dito sa Rizal ng mga NPA. Way back 2020 or 2021, nasara to eh. Dahil sa nga, nagkaroon ng engkwentro yung mga NPA. Yan yung first attempt natin na umakyat dito. Failed agad. Ang ganda ng view natin sa likod oh. Tsaka kahit medyo mataas na yung araw, hindi masakit sa balat. Kasi medyo mahangin dito tsaka mataas na tayo eh. Sarap. Presko pa rin. Ito na yung mas matarik na part bago mag summit. Wala ko dito rin nag shooting yung Goyo. Kung alam niyo yung pelikula ni Paulo Avelino. Dito nila ginawa yung scene kung paano namatay si Gregorio de Pilar. Kasi may mga ano dyan, mga sniping points na doon nila ginawa yung ano, reenactment. <sighs> Hirap talaga mag hike habang nagsasalita. So ito na yung tuktok ng Balagbag. 360 degrees ito eh. Check natin mamaya. Okay. Dito tayo sa tuktok ng Balagbag. Kung nakapunta na kayo sa Mount Oro, halos parehas lang siya ng itsura ng trail tsaka ng tuktok. So ito lang yan, 360 degrees. Tapos pwedeng maging camping site to eh. Pipik siya ng tent. Nasa 766 or 92 792 meters above sea level yung measurement natin ngayon. Ano dito? Ang lawak. Doon tayo sa aga nating nakarating bago mag alas 8 nandito tayo sa tuktok. So pahinga lang siguro tayo mga 30 minutes to maximum 1 hour. Enjoy lang natin yung view.
Te, ano ba yung Makabod?
Hindi po.
Iba pa yan?
Yun po yung Makabod, sir. Yung patag na yun dun.
Ah, yun doon.
Yun to po yung dito po sa Ayan yung patag na yun.
Ah, dito pa.
Yan po yung Makabod.
Iba pa pala to.
Ano po yun? Iba yan? Kina-crusher nila yun.
Para may ilog. May lawa.
Ano po yun? Siguro. Na-stuck yung tubig.
So, iba pang, parang minahan din ng graba, no? Okay. We will go down now. Ita-traverse natin. Hindi naman siya full traverse. May isang daan dito eh. Yung sa may cross. <laughs> Ang ganda oh. Woo! Ang ganda. Mas maganda yung view dito. Ah. Ah. Ito yung dating cross. Tatlo to dati. Kaso yung kahoy daw nabulok na. So ito na lang ginawa nila. Ano to? May parang pailaw to ah. Sa kabilang daan na to, medyo matalahib lang talaga. Pero safe naman daw. Klaro mga ahas, sabi ng army kanina. Tsaka may mga bato na pwedeng apakan, mga hagdan-hagdan. Ito. May mga bandera ditong violet. Yun yung indicator ng ano, parang Station of the Cross. Nung mahal na araw daw may mga nagpo-procession dito eh.
So susundan lang natin tong mga violet na to. Hindi na ganong kita yung trail, oh. Ibig sabihin, konti lang yung dumadaan dito. <laughs> Ahon. Ito na yung last station. So ito rin yung naghiwalay na daan kanina. Ayan. May tindahan. Wala palang daan yan. Tayo sa baba. Punta tayo sa may kabilang side ng road kanina. May isa pang mini peak doon. Check natin kung ano itsura niya. Napuntahan natin siya before. Kaso nga lang matagal na yun eh. So ko lang makita kung gaano siya kaganda. May mga nagbabike. So ito na yung papunta ng kabilang side. Ano to? Napoleon Pacheco. Sino kaya siya? Not sure kung sino to, pero may ano siya. Ang tawag dyan? Painting.
Yung huli kong napuntahan to, medyo ma-fog, medyo gloomy, medyo nakakilabot tingnan tong baka nakatayo yung structure na to. So ano to eh, dragon fruit. Kaso wala na eh. Wala na yung mga katanim na dragon fruit dito. Na pabayaan din. Ayan oh, dragon fruit yan. So ito yung mini summit niya. Kita dito yung ano, ayan, yung binungkal nilang lupa. Ganda. Sumilip lang tayo dito. Ano ba naman gaano kaganda yan. Mapagaspas pa yung mga damo sa daan. So next target natin, kain tayo sa Threesome. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda dun. Threesome na awesome. Pero bago yun, enjoy muna natin to. Ito yung view pababa. Kita mo yung mga dinaanan natin kaya nasa likod oh. Lilim muna tayo ito, init. Okay. Dito na yung entrance ng papunta ng Threesome. Gutom na ako. Kanina pag akyat parang gusto ko lang sandwich. Ngayon parang masarap mag buffet ah. Hanap tayo ng rice meal. Sana meron. Gutom ako. Oh, maganda to sa gabi ah. May mga pailaw sila. Yung isa nilang pool. Sa baba.
Meron pa silang isang pool eh. Ay. Nandun yung isa. Saan kaya isa? Ito natin mamaya. Kain muna tayo. Hi! How are you? How are you? Yung kagandahan dito sa Threesome. May overlooking siya. Kung gagawin nila tong net ah. Habang kumakain kami ganito. So ayan yung menu nila. Screenshot nyo na lang. Masarap mag juice ngayon. Kape sana eh, kaso mas masarap pag malamig eh. Nandun pala sa isang kabila yung pool. Mabay na natin mamaya. Tapos ito yung mga kubo sa gilid. So more on silog sila dito sa rice. Tapos sa tapat niyan yung overlooking nila. Ah, dami kong gutom. Ito yung dati nilang pool. Yung bilog. Meron silang bago dito sa baba eh. Pucha, mas maganda dito. Ang infinity pool. Ay, grabe. Sarap dito. Stunning water. Uy. Sarap maligo dito. Tapos may overlooking ng ano dito oh. Ng city. Oh my God. Makabalik nga dito. Time check, 10:41. <laughs> Pababa na talaga tayo. Katapos natin kumain dun sa Threesome. Na-expect ko alas 2 tayo makakababa, pero maaga pa pala. Grabe, ano ba pinaggagawa ko sa sarili ko. Time check, 11:37. Tirik na tirik yung araw. Tapos ang alikabok. <laughs> So konti na lang to. Ito na tayo sa sakay ng jeep. Oh, hanggang dito na lang to. Salamat sa pagsama. See you next vlog. Peace. Ah, init pa rin. Sarap maghalo-halo.